May nalulungkot at merong ding nagsasaya sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Duterte at pagdala sa kanya sa I C C sa The Hague, the Netherlands. Kabilang na dito ang ilang kilalang mga celebrity. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng pro at anti-Duterte celebrities sa pagkaaresto ng I C C sa kay F P P R D. Nadine Lustre. Hindi nakapagpigil si Nadine Lustre na ipahayag ang kanyang reaksyon sa kasalukuyang kontrobersya matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang post sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Nadine ang isang post mula sa isang news website na may kasamang larawan ng isang checklist na may nakasulat na "Collect them all." Kasama sa listahan na ibinahagi ni Nadine ang mga pangalan ng mga makapangyarihang leader ng bansa, kabilang ang Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, Russian President Vladimir Putin at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang listahan ay nagpapahiwatig na mga individual na ito ay nakaranas ng mga legal na hamon o aksyon mula sa mga international na korte at ang pangalan ni Duterte ay idinagdag na sa mga naaresto ng I C C. Mocha Uson. Si Margot Mocha Justiniano Uson ay isa sa mga kilalang supporter ng dating Pangulong Duterte. Sa kanyang aktibong pagsuporta sa mga advokasyang politikal ni Rodrigo, lalo na sa kanyang pagtakbo noong twenty sixteen, nagbigay siya ng malaking impluwensya sa mga kabataan at sa mas malawak na populasyon ng mga Pilipino. Matapos maaresto si Duterte noong March eleven, twenty twenty-five ng I C C, agad na nagpost si Mocha sa kanyang Mocha Uson blog sa Facebook bilang nagpapahayag ng suporta kay Rodrigo. Nag-share siya ng larawan ni Rodrigo kasama ang kanyang anak na si Kitty Duterte at nilagyan ito ng caption na "We stand with you" bilang simbolo ng kanyang simpatya at suporta sa nakakalungkot na pangyayari. Ngayon, makikita si Mocha na aktibo nakikilahok sa mga pagsisikap ng Partido ng Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban na pinamumunuan ni Rodrigo bilang chairman. John Lapus. Nais si John Lapus na mapanagot si dating Pangulong Duterte sa madugong kampanya nito kontra droga na ikinasawi ng libo-libo mga Pilipino, na ayon sa kanya ay walang kalaban-laban at hindi dumaan sa tamang proseso. Sa X, nirepost ni John ang isang artikulo na naglalaman ng panawagan ni Senator Bong Go, isang malapit na kaalyado ni Duterte, na ipinapanalangin ang kalayaan ng dating presidente. Subalit imbis na magbigay ng suporta, tumugon si John ng taliwas at nagsabi, "I pray na makulong, pray sign emoji." Jimmy Bondoc. Matapos ang pagkakaaresto ni Duterte, nagbigay ng isang madamdaming pahayag si Attorney Jimmy Bondoc, isang kandidato sa Senado mula sa P D P Laban sa kanyang Facebook account. Ayon kay Jimmy, walang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas at sa gayon, wala silang karapatang panghimasukan ang bansa. Binatikos niya ang ideya na dapat magpakabayani si Duterte upang magising ang bayan sapagkat para kay Jimmy, nagpakita na ng katapangan si Rodrigo sa kanyang termino bilang Pangulo. Nanawagan siya sa bayan na asahan ang kanilang sarili at hindi lamang umaasa sa mga leader.
Kasabay nito, hiniling niyang ibalik si Rodrigo sa Pilipinas na sinabing nasa panganib ang soberanya ng bansa, legal at teritorial. Ayon kay Jimmy, ang pagsuko ng isang dating pangulo sa isang hindi kinikilalang katawan ay kasing sama ng pagsuko ng mga karapatan sa mga isla at karagatan ng Pilipinas sa ibang bansa. Kalakip nito ang pagdudulot ng panganib sa kapayapaan at katatagan ng bansa at nagbabala siya na maaaring lumikha ito ng mga legal na pambansang pagsasalungatan na pwedeng itaguyod ang mga international bodies na lumalabag sa prinsipyo ng par in parem non habet imperium. Iginiit ni Jimmy na hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng I C C, anuman ang pagiging signatory ng Pilipinas sa Rome Statute. Di niya ito batay sa anumang legal na batayan na nagpapatunay sa pag-aresto kay Rodrigo. Nakita niya ang pagkakaaresto bilang ilegal at hindi sumusunod sa mga proseso ng batas. Sa mga pahayag niya, naging matibay siya sa ideyang dapat ibalik si Rodrigo sa bansa kaagad ayon sa international law, domestic law at sa kaligtasan ng mga tao. Naging bahagi si Jimmy ng kampanya ni Rodrigo Duterte noong twenty sixteen kung saan siya ay naging Assistant Vice President ng Entertainment sa PAGCOR. Vivian Velez. Sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, muling umusbong ang mga panawagan mula sa kanyang mga supporters at isa na rito si Vivian Velez. Sa kanyang mga post sa social media, kapag ipinahayag ni Vivian ang kanyang saloobin, naglabas siya ng matinding damdamin na nag-uudyok ng emosyon sa kanyang mga followers. Nanawagan siya sa mga mamamayan na ibalik si Duterte sa bansa. Sa kanyang Instagram account, ibinida ni Vivian ang iba't ibang aktibidad na inilulunsad sa mga sulok ng Pilipinas bilang pagsuporta kay Rodrigo. Makikita dito ang mga pagtitipon at adhikain. Isang mahalagang bahagi ng kanyang mensahe ay ang kanyang kalungkutan sa nangyari kay Duterte. Umaasa siyang ang dating Pangulo ay makakabalik na sa bansa. Kasabay ng kanyang suporta kay Rodrigo, hindi rin nakaligtas sa kanyang mga kritisismo ang kasalukuyang administrasyon. Kanyang binatikos sa mga isyu ng katiwalian at mga gamit ng kapangyarihan tulad ng kontrobersya ng PhilHealth. Sa kanyang mga post, ipinakita ni Vivian na patuloy ang kanyang pagkikibaka para sa mga prinsipyong itinaguyod ni Rodrigo, hinahangad ng isang mas malinis at mas makatarungang pamahalaan. Jake Ejercito. Ipinahayag ni Jake Ejercito ang kanyang saloobin tungkol sa pagkaaresto kay dating Pangulong Duterte. Sa kanyang Facebook page noong March eleven, ibinahagi ni Jake ang huling salita ni Kian de los Santos bago siya pinatay sa gitna ng kampanya kontra droga sa Caloocan noong twenty seventeen. Si Kian na seventeen years old ay pinaslang ng mga pulis matapos mapagkamalang tulak ng droga. Ang kanyang huling mga salita ay, "Tama na po, tama na po, may test pa ako bukas." Sinundan ito ng makahulugang caption ni Jake, "Ang mali ay may bayad at ngayon na ang singilan." Arnold Clavio. Ipinahayag din ni Arnold Clavio, anchor ng G M A Integrated News, ang parehong sentimiento sa pamamagitan ng isang Instagram post na may kasamang quote card ni Kian de los Santos. Sa kanyang caption, sinabi ni Arnold na hindi katanggap-tanggap na gawing dahilan ang edad ni dating Pangulong Duterte na seventy-nine upang ito'y kaawaan. Ayon sa kanya, ang mga menor de edad na pinaslang sa ilalim ng administrasyon ni Duterte tulad ni Kian, Joshua at Jemboy ay hindi naman nakaranas ng awa mula sa mga otoridad.
Nagtapos siya ng post ng ganitong mensahe: "Sa araw na ito, simulan ninyo nang makamit ang katarungan." Giselle Sanchez. Sa gitna ng mga kontrobersya at isyu sa politika, muling umani ng atensyon ang pahayag ni Giselle Sanchez kaugnay sa pag-aaresto ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang post sa social media, ibinahagi ni Giselle ang isang malungkot na larawan na nagpapakita kay Duterte, na kasama ang mensahe ng suporta at panawagan upang ipakita ang pagkakaisa ng mga Pilipino. Ayon sa kanyang post, iniimbita niya ang lahat na magkita-kita sa Liwasang Bonifacio noong March fifteen, twenty twenty-five upang ipakita ang kanilang suporta at pag-asa na maibalik si Duterte sa bansa. Kanyang inilarawan na ang pagtayo para sa isang leader, lalo na sa panahon ng pagsubok, ay isang tanda ng pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Phillip Salvador. Masalimuot at puno ng emosyon ang sumunod na mga araw matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga prominenteng kaibigan at supporter ni Duterte ang multi-awarded actor na si Phillip Salvador. Noong March eleven, twenty twenty-five, inaresto si Duterte ng Philippine National Police sa Terminal three ng N A I A. At kasabay na pag-aresto ay nagtipon-tipon ang mga supporters na nagtangkang ipakita ang kanilang pagsuporta kabilang si Phillip. Si Phillip ay nakunan ng larawan habang umiiyak sa tabi ng kanyang kaibigan na si Lorraine Badoy. Ayon sa kanya, labis siyang naapektuhan sa pangyayari na tila nagbukas ng mga sugat mula sa mga nakaraang laban na pinagdaanan ng kanilang grupo. Sa kanyang pahayag, inilabas niya ang matinding pag-aalala sa sitwasyon. Sinabing parang pinutulan sila ng ulo at tila binaliwala ang mga bagay na kanilang ipinaglaban. Ayon pa kay Phillip, nakikita nito na may mas nakakatakot na plano ang kasalukuyang administrasyon na sa kabila ng pag-alis ng mga opisyales patungong Amerika ay patuloy pa rin umuugong ang mga pangyayari sa bansa. Sa kanyang pakikipaglaban sa senatorial race sa ilalim ng P D P Laban, ang partidong pinamumunuan ni Rodrigo, hindi siya nawawala ng pag-asa. Bumangon mula sa pagkabigla, tinukoy ni Phillip na patuloy silang mangangalampag at magiging aktibo sa kanilang kampanya sa kabila ng krisis. Binasag niya ang katahimikan sa pamamagitan ng paghimok sa mga Pilipino na huwag mawalan ng pag-asa at ipagpatuloy ang laban para sa kanilang mga prinsipyo at pananampalataya. Freddie Aguilar. Si Freddie Aguilar, ang tanyag na O P M artist at social activist, ay nagbigay din ng kanyang saloobin matapos ang pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinawag ni Freddie ang ginawa ng kasalukuyang administrasyon sa dating Pangulo bilang ultimate betrayal. Ayon kay Freddie, dapat igalang at pahalagahan si Rodrigo kahit natapos na ang kanyang termino bilang Pangulo. Sa kanyang pananaw, ang respeto sa nakaraang leader ng bansa ay dapat manatili anuman ang mga isyu o problema na maaaring kinahaharap ng kanyang administrasyon. Dagdag pa niya, si Rodrigo ang pinakasikat at minahal na pangulo ng bansa. Ipinunto ni Freddie na ang mga hakbang na ginagawa ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Junior laban kay Rodrigo ay hindi lamang simpleng usaping pampulitika, kundi isang pagsubok sa dignidad at karapatan ng isang dating pinuno.
Robin Padilla. Sa gitna ng alingawngaw ng balita tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, agad na tumugon si Senator Robin Padilla na nagbigay ng kanyang saloobin sa pamamagitan ng isang post sa Facebook. Bilang Pangulo ng Partido ng Demokratiko Pilipino, ipinahayag ni Robin ang kanyang pagtawag kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kumilos upang itigil ang mga operasyong pinangunahan ng Philippine National Police na kaugnay ng pag-aresto sa dating Pangulo. Ayon kay Robin, kinakailangang itigil ang pagpapatupad ng mga direktiba mula sa mga foreign entity na labag sa mga batas ng bansa at sumasalungat sa soberanya ng Pilipinas. Binigyang diin ni Robin na sa mga panahong ito na puno ng pagsubok at pagbabago, mahalagang isaalang-alang ang damdamin ng mga tao. Ang pagkakaisa ng mga Pilipino ay isa sa mga susi upang malagpasan ang mga hamong pampulitika, lalong-lalo na sa kasalukuyang sitwasyon ng geopolitical conflict at trade wars. Sa kanyang paninindigan, ipinakita ni Robin ang kanyang malasakit sa bansa at ang kanyang pagnanais na protektahan ang mga karapatan ng mga mamamayan, pati na rin ang interes ng dating Pangulo. Dumating si Robin kasama sina Attorney Harry Roque at Vice President Sara Duterte sa The Hague, Netherlands upang bisitahin si Rodrigo sa I C C. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!